Target ng pamahalaan na mabigyan ng bahay ang milyon-milyong pamilya na walang sariling tahanan. Kung nasaan na ang gobyerno sa misyong ito, alamin natin sa ulat ni Benji Dorango.
Konting ulan lang po, talagang baha po talaga sa amin kaagad. Evacuate po kami sa may school. One time po doon sa kalugar din namin, may namatay din po kasi doon na nalunod yung bata.
Ang mga kwentong ito, unti-unti nang ibinabaon sa limot ni Aling Eileen. Dati kasing nakatirik sa tabing ilog sa Tenejeros, Malabon ang tahanan ng kanyang pamilya tuwing malakas ang ulan. Kaliwat kanan ng panaghoy mula sa lugar na kanyang pinanggalingan. Ang pangamba na halos buong buhay na niyang dinala, napawi na matapos mabiyayaan ng regalong hindi niya inaasahan. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naghatid sa 1,830 na pamilya ng abot-kayang condominium housing unit sa St. Gregory Homes sa Panghulo, Malabon.
Napakalapit po sa aking puso ang pagsisiguro na maging matagumpay ang mga human settlements at housing projects ng ating gobyerno.
Hindi po kami talaga nakaano na makakakuha kami ng ganito.
Iwas po sila sa mga baha, secured po yung place. Assured po na maganda po yung pagkakagawa ng mga buildings, tsaka assured po sila ng peace and order.
Marami pa ang tulad nito na ginagawa ngayon sa buong bansa. Ngayong 2024, target ng NHA na makapagtayo ng karagdagan pang 1,881 na housing units sa 10 housing projects sa buong bansa. Kasama rito ang Valenzuela kung saan 6 na gusali para sa 300 pamilyang nasunugan at inilipat mula sa Manila Bay ang mabibigyan ng pabahay ng gobyerno. Ang bawat kwarto, sakto sa isang pamilya.
24 square meter. May CR, may service area po, may loft type na mezzanine. May dining, complete na po siya.
Ang National Housing Authority ang nangunguna sa matayog na pangarap na ito ng gobyerno.
Unang-una, yung mga ISF na wala talagang sariling bahay, yung mga nakatira sa danger area, sa mga creek, sa ilog, sa ilalim ng transmission lines, yun ang yung mga naapektuhan ng project ng DOTR, DPWH, kagaya ng South Long Haul, yung mga bypass natin, yan yung mga priority natin. At yun sa Manila Bay, yung Mandamus.
Sa inilabas sa pag-aaral ng Pag-ibig noong 2023, nasa 6.5 milyong pamilya ang nangangailangan ng ligtas na tirahan. Ang sagot dito ng NHA at ng DHSUD, mas maraming pabahay taon-taon.
Unang-una, sila yung mga nakita namin nasa laylayan ng lipunan. Eh. Pangalawa, sila yung nasa delikadong lugar na kailangan-kailangan ng pabahay na at kailangan-kailangan din natin silang mailikas ng pamahalaan. Dahil every typhoon, every calamity, sila yung unang may problema at may problema ang gobyerno sa kanila.
Bukod sa pabahay, tinugunan din ang isa pang problema, ang hanap buhay.
Meron kaming livelihood, meron kaming job placement, meron kaming financial literacy seminars, programs, meron kaming cooperative enhancement, lahat ginagawa ng NHA.
Sa ganitong paraan, dalawang problema ang nasolusyonan dito ng pamahalaan. Ang mabigyan ng murang pabahay ang ating mga kababayan at mailigtas sila sa tiyak na kapahamakan. Ang lahat ng ito dahil sa aral ng masamang nakaraan.
Gone are the days kayo, lalo na kayo sa media, hindi nyo na masyadong nakikita pa yung naghahatakan pa, di ba? Naghihilahan, yung forced evacuation na tinatawag natin, no? Yung talagang nandun yung police, nandun yung sundalo, pipilitin ka, isakay ka dun sa mga sasakyan nila.
Ayon sa Office of Civil Defense, malawak na ang kamalayan ng mga Pilipino ngayon sa pagharap sa anumang delubyo. Resulta ito ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at ng national government agencies.
Tingin ko, and with constant dialogue, constant capacitation, no? Palagay ko yung malaki ang improvement when it comes to yung behavior ng ating, yung action, no? Na gusto nating makuha from our public.
Sa nakaraang SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., iniutos niya na gamitin ang lahat ng teknolohiya para sa tamang pagmomonitor ng mga nakaambang sakuna. Pinataas ang kakayahan ng DOST Pag-asa, PHIVOLCS at ng Mines and Geosciences Bureau ng DENR. Sa paraang ito, magiging science-based din ang gagawing desisyon ng gobyerno tuwing may delubyo. Ang naging aral ng bansa sa Bagyong Yolanda at pagtutok ng kasalukuyang administrasyon sa anumang banta ng kalikasan ang naging daan sa matagumpay na mga proyekto.
Ang maganda sa Pangulo, he expects a lot from us, pero he trusts his team. Yun yung that is what inspires us, no?
Ang DSWD, bahagi ng NDRRMC bilang Vice Chair ng Response, tangan ang mandato na dapat may makakain ng lahat ng mamamayan bago pa man tumama ang isang kalamidad. Para sa Real-Time Dromic Report, sinimula ng DSWD na gawing digital ang kanilang monitoring system. Mas mabilis na impormasyon, mas mabilis at akmang tulong ang darating sa mga tao.
Theme is the power of choice.
At sa kanilang inilatag na bagong sistema, mas mabilis at mas madaling serbisyo publiko ang aasahan sa pamamagitan ng digital transaction.
So yung choice na yon, ibig sabihin, yung beneficiary, kahit na saan niya gustong paraan, makakakuha siya ng tulong, ng serbisyo. Gusto niya pumunta sa opisina, pwede. Gusto niya nasa bahay lang, pwede rin dapat.
Ang lahat ng ito dahil sa pagnanais ng pamahalaan na maibsan ang matagal ng paghihirap ng ating mga kababayan. Ang may 10 taon ng proyekto ng gobyerno na Yolanda Permanent Housing Project, matutuldukan na rin sa wakas. Sa kabuang bilang na kulang 200,000 pabahay sa mga biktima ng Yolanda sa Central, Western at Eastern Visayas Region, nasa 13% na lang ang kulang ng NHA.
Patapos na po kami. 20,000 na lang po mahigit yung aming utang. So, kaya po natin to.
Sa isang administrasyon na may malinaw na direksyon
Nandyan siya palagi, no? He gives us yung mga clear instructions.
at administrasyon na may malasakit,
Choice kung paano ka hihingi ng tulong at choice kung paano ka makakatanggap ng tulong.
kayang tuparin
Maraming salamat po.
anuman ang pangarap na gustong marating.
Definitely, we can achieve the target sa bagong Pilipinas.
Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.